Humarap ang mga opisyal ng Philippine Coast Guard at Department of National Defense sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense hinggil sa mga nangyayaring problema sa West Philippine Sea. Isa sa napag-usapan ay umano'y presensya ng Estados Unidos sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Sabi ng Department of National Defense, isang Poseidon aircraft ng U S Navy ang nasa himpapawid, bagay na kinwestiyon ng ilang senador.
I think it's coordinated, sir, sa A F P uh, under the framework.
Wala po ba tayong nababiolate doon na ang, ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng U S.
Yung pong presence ng ng, ng U S military at saka ng, ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po.
Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
Armed attack po yung ano, as defined po ng ng ano ng Article fifty-one po ng United Nations.
O,
Paninindigan ng D N D, hindi ang presensya ng mga Amerikano ang naging dahilan kung bakit naging matagumpay ang resupply mission kamakailan sa Ayungin Shoal ng ating P C G. Pinaliwanag din sa pagdinig ang dahilan kung bakit nga ba may U S Navy na pumaligid.
inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo forward?
Naging successful po yung RORE natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa Unaizah May na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness at parang merong parang may eye in the sky na nanunood ng buong pangyayari.
Ayon sa D N D, walang atrasan kahit ano pang kagamitan na meron sila.
Wala po tayong inaamin at hindi po tayo aamin na hindi natin kaya yung trabaho. Medyo kay may Amerikano o sinong ibang bansa po, kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Hindi po tayo susuko dyan kay may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin.
Si Senate President Juan Miguel Zubiri naman naniniwalang mahalaga ang papel ng pakikipag-alyansa sa ibang bansa.
Sa pananaw ko, kung magkaroon po ng conventional warfare, patagal na pong tatlong araw ang mga maiiwan sa ating mga uh, conventional uh, equipment and forces. Hindi po natin kayang gawin ito na mag-isa. Kailangan natin ang tulong ng ating mga kaalyado, whether we like it or not.
Ayon sa isang eksperto, wala namang iligal na ginawa ang U S Navy sa nangyari noong resupply mission.
Kahit ba may operation o wala, meron po siyang freedom of navigation and overflight doon. Wala pong nava-violate na international law.
Tanong naman ni Senator Bato de la Rosa kung anong gagawin at gaano kahanda ang Coast Guard sakaling magkaroon man ng armed attack.
We will be ready.
when, when the time comes. And in fact, we are preparing the continu- necessary contingency plans, Your Honor.
Thank you. At uh, when the time comes, tawagan niyo kami ni Senator Robinhood Padilla, Senator Tolentino, Senator Jinggoy, Senator Risa.
Ah,
We will go with you. Ah, dala kami ng armas. Lalaban kami doon, samahan namin kayo. Pag dumating yung panahon na yan.
Pagsisiguro naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, isusulong nila na mataasan ang budget ng P C G para sa susunod na taon. Daniel Manalastas para sa Bayan.